Replacing the angle bulb on Good afternoon guys. Good morning and good afternoon. Ooh. Wala na, cellphone. Cellphone. Wala Tabang. Buntik mabasa mabasa guys. 不对、不对。タイ。 Hmm. Ini guys, nanti mau basah sih pun, <laughs> kita buang, sampai pemanik kok.

you <sighs> Sobrang kiput guys! Sobrang tipot, kabit ko na para masuplayan na kailangan na tubig. Tumbero Seri Kuan Bilisan murikman Man Bilisan mo Ubus kulang yata yung Yang ko Yung tipun Kahit Kasi guys. Ito guys. Ito kapitan natin para masupply yan. Amis. Nagbang ng request. pa ko ng ano? Flexible si hose na magmatch kasi yung nakalagay ah uh, 3 yung pinalit ko ay kung one na malaki guys. Yo, sobrang baba. Sobrang baba. Yan. Mayroon pa rin tumatagas. Ibig sabihin may problema yung valve. Valve sa main. Yan. You know? Ah, stack na lang tos sa tubo. Sa second floor. Muntik mabahaan yung cellphone ko guys. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ano. Sa aking pagre-repair. Yan kulang na lang ito ng flexible hose. Hindi ko na lang ipakita. Yan guys. Imbrante na kabit na ito. Hanggang dito na lang guys. Baga mahuli siya, no? si, ano, si Rickman. Yan gano'n. Yan inuduro ni Michael Paiba. Ito yung tinatawag na one piece. Yeah. Hanggang dito na guys. Thank you for watching. Ano yan? Bakit ayaw? Bye-bye.